For today's video, magkakabit tayo ng blinds. Uh, itong pinaka L bracket niya, kung mapapansin nyo rito, ito yung pinapakat natin sa pinakapader niya o sa wall. Ayan. Ganyan ang pagkakalagay. Itotox lang naman natin yan ng dalawang peraso, tsaka natin siya ilalagay. Uh, may kasama nga pala itong pinaka-clip niya. Dito natin ilalagay sa pinaka-blinds niya. O ito yung maghahawak sa kanyang blinds. Ayan. Ito yung clip niya. Ganito siya nilalagay. Mayroon tong hook sa pinaka-front niya. Yan. Sa front yung hook. Yan. Tapos yung mahabang parte o dito, dito yung isa sa likod. Yan. Tapos uh, diin na lang natin siya. Yun, pagka lumagitik, sabihin nun, naka-clip na siya o nakalock na siya. Yan. Pag tinanggal, ganun lang kasimple. Yan. May ganun lang siya kasimple ang mechanism ng ating uh, pinaka-lock ng ating uh, blinds. Yan. Ganito yung tsura niya. E, nasa likod yung pinakamahaba. Pagkalalagay naman na to, susot lang natin tong butas, yung butas na to. Yan, susot lang natin dito. Yan, tsaka natin siya iiikot. Papantay lang natin siya. Yun, ganun lang siya kasimple ilagay. Yan. Medyo maganda nga itong ganitong blinds kaysa sa mga kortina. Hindi na tayo uh, palit ng palit ng kortina o laban ng laban ng kortina. Itong blinds maganda to sa ganitong uh, mga bintana. Yan. Yan, papansin nyo, napakaganda niyang tingnan. Yan, lagay muna natin, tsaka natin siya subukan kung uh, maayos ba yung pagkakalagay natin. Yan. Yan, kung papansin nyo, ito nga yung ating uh, kinabit na blinds. Yan, napakaganda niyang tingnan. Yan. Yan. Pati nga pala yung pinaka uh, lubid na to, ay iniksian ko na rin para hindi masyado mahaba, hindi maabot ng bata makapagbitinan. Ayan. Ganun lang guys, thanks for watching.